Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa gitna ng patuloy na espekulasyon tungkol sa kanyang buhay pag-ibig, isang bagong chismis ang lumutang: may bago na raw nagpapasaya sa puso ni Kathryn Bernardo. Ayon sa talent manager at content creator na si Ogie Diaz, hindi na raw single ang aktres at kasalukuyang nauugnay sa isang non-showbiz personality, walang iba kundi si Lucena City Mayor Mark Alcala. Sa kanyang online show, ibinunyag ni Ogie na tila hindi na raw posible ang pagbabalikan nina Kathryn at Daniel Padilla dahil may ibang lalaki na umanong nagpapasaya sa dalaga. Dagdag pa niya, ayon sa kanyang source, posibleng nagsimula ang ugnayan nina Kathryn at Mayor Alcala noong Nobyembre o Disyembre ng nakaraang taon.
So, totoo na sina Daniel at Kathryn ay hindi sila nagkabalikan. Nagkaayos sila, yes, pero yung balikan malabo, sabi ng aking source. Ang sabi sa akin ha, ang nagmamay-ari ng puso ni Kathryn ngayon ay walang iba kundi si Mayor Mark Alcala ng Lucena City.
Bagamat wala pang ebidensyang magkasama ang dalawa, sinubukan umanong kumpirmahin ni Ogie ang balita kay Alcala, ngunit hindi raw ito sumagot. Dahil dito, mas lalong naging palaisipan sa mga netizens kung may katotohanan nga ba ang balitang ito, o isa lang itong walang basehang haka-haka. Sa tingin mo, dapat bang aminin na ni Kathryn ang tunay na estado ng kanyang puso, o may karapatan siyang panatilihing pribado ang kanyang love life?